Palitan natin itong kuwan na ito, magnetic contactor na ito, kasi matagal na rin nila ginagamit ito. Tapos very risky na kung nakikita ninyo, open na masyado, wala na yung takip niya na tulad nito. Oh. Ang ginawa natin ngayon, ito, ito yung delta niya, ito yung main, papalitan natin. Bago na ito, ito na binalitan natin ngayon. Ngayon mahirap ang kuha niya, posisyon ng kuha nila kasi hindi same kuha siya eh, hindi same brand. So yung, kasi siguro yung pag-order nila ito, hindi Fuji yung brand ng kuha nila, contactor. So yung base niya, magkaiba yung base, kaya hinanapan ko ng paraan na ito na ang posisyon niya para lang hindi mahulog. Pero may plano ito sila na i-upgrade nila ito. Hopefully, maganda yung kuha natin, yung relasyon natin sa may-ari nito, kasi ito isa, isang co-op ito na kuha eh, na company. Pag makuha natin, isahin lang natin ito, isang panel board lang para maganda na itong kuha nila, itong control nila dito. Kasi kung itong company na ito, nineteen seventy, nineteen seventy-nine ba ito na? What?
nineteen ninety.
nineteen ninety pa itong kuha na ito. So hanggang ngayon, hindi pa nabago yung kuha nila, yung mga control nila. Baka ako pa ang makakuha nito, maka-repair nito, baguhin natin ito. Pakita ko rin sa inyo kung ano na yung kuha niya, kung ano na yung plaster niya pag na-repair natin ito. Risky ito eh. Dapat ito, kasi ako bilang isang S O two ako, Safety Officer two ako eh. So alam ko yung, yung delikado at saka yung mga dapat alam natin, may precaution tayo sa lahat ng ginagawa natin. Kasi yung buhay natin, isa lang ito. Pag nadisgrasya tayo, dahil lang dito sa ginagawa natin, buhay natin nakataya. So ako, ang ginawa ko ngayon, ako personally, ang gumawa nito. Kasi yung mga tao ko, nasa malayo sila eh. Ito, pinapawisan na ako ng maraming singot. For the meantime lang ito, balik natin, repair natin kasi sabi ko, pag nagkataon ito, sunog talaga itong control nila.
So ayun guys, sana i-subscribe ninyo yung YouTube channel ko, Boh T V Vlog. Saka yung page ko naman, may page din ako, yung The Adventure of Bulkang Tahimik. And mayroon din ako sa TikTok. Lahat itong ginagawa ko, kung makita nyo sa, sa F B page ko, makita rin nyo sa TikTok at saka doon sa kuan, YouTube channel ko. Lahat i-kuan ko, ipa i-upload ko sa lahat ng kuan ko, sa mga social media ko. Yun lang po. Maraming salamat sa nagkuan, sa nag-subscribe sa aking YouTube channel, Boh T V Vlog. And sa YouTube channel ko, sana abot na ng kuan, ten thousand subscribers. Kasi ngayon, nasa almost nine thousand ako. And hopefully, abot na tayo ng ten thousand subscriber. And then, sa TikTok natin, bago lang ako kasi sa TikTok. Pero mas enjoy ako sa TikTok.